So guys, ang makina natin ngayon guys, four H G one. Ang kaso guys, ano, uh, ayos ang umandar. Walang lumalabas ditong diesel. Ito sa tawag ito boss, fuel line, walang lumalabas.
Fuel line.
So sinecheck namin yung linya dito, wala siyang kuryente dito sa control box, sa injection pump control box, ito walang kuryente. So pumunta kami doon sa main box. Ito, atin, yan. Yan, pinalitan namin itong mga relay. Ayan. Ano, uh, matindi ang kahimtang.
Waskag na.
Nawaskag ang kahimtang. Yan, yan na kinalawang, nalub, na, nalubog sa bato. So yan, okay na guys, napalitan na namin. So, tinesting na namin yan.
Guys.
Meron na siyang lumabas ngayon. Tinesting na namin, meron na siyang lumabas. Testing natin. So, si, kabit mo natin itong socket kasi tinanggal namin kanina, walang kuryente. Testing natin. Start. So ito guys, temporary ground lang to kasi natanggal to kanina. Yan. Testing, testing.
Ah, testing. Meron na guys.
Kita ba? Kita ba? Kita ba?
Oh, kita kita. Meron.
Okay guys. Malabas na guys.
Talsik talsik.
Okay guys. Meron ng kuryente guys. Matalsik na yung fuel line natin. So, ibig sabihin, under na yan.
Yeah.
Okay na yan.
Game, game na.
Okay guys. Okay, testing natin, start natin. Ayos na, nabalik na yung mga tubo. Mga linya, yan, ayos na rin. Testing natin, start, start. Oh, lost connection, battery.
Uy, battery.
Yan na lang, yan na lang guys.
Wait the minute mga guys.
Okay, ito na lang guys.
Ay, nagbablog ba guys?
Ayan guys, mga mga tropa.
Ay.
Yan.
<laughs>
Ito ang mastermind.
<laughs> si si ano yung saldi ko. <laughs>
<laughs>
Huwag mong pagbanggit ng ganyan mga...
So, ito guys, yung mga cameraman natin para mahusay din sa wire sa makina.
Ito talaga guys yung promotor sa flood control. <laughs> Kung wala to, hindi kami kapira rito eh.
Habang nintay guys yung maluwag baterya.
Oh, kasi mabagal kasi yung ano namin guys.
Uh,
Ayan oh.
No strip na eh. Botin mo, tapos pagkagata mo ng vice grip.
Straight.
Eh, best script.
Botin mo na yung kable ba?
So okay na guys, na balik na lahat.
Yan, kagatan mo ngayon ng vice grip. Pa-out mo, up, off mo muna yung ano, bike.
Ayun na lang. Yun na lang min.
Off mo na yung susi.
Asa lang yan. Tatali.
So, eh, lagyan na lang ng bracket.
Oo. Bracketan lang.
Giga. Yung giga post.
Uh, ayos, ayos na lang yan.
Giga post, guys.
Ah.
Yung pinaka-harness niya. Giga.
Uh, giga. Giga pos.
Hmm.
Giga post.
Gigatali. Yan lang yan, edit.
Cut na lang yung ano.
Oo. <laughs>
Uh, ito lang ito guys, wala na to. Ano lang to. Sa aircon na to eh. Ayos na lang natin yan.
Yung, ano dyan?
Ano yung laylay.
Wala nang aircon.
Yan. <clears throat> Wala na din to, sayang na to. Ito ba to?
Okay.
Okay guys, sige natin sa nag-loose kanina. Isa pa, isa pa. Okay. Guys, wala na. Okay kayo. Okay tayo, bye. Okay tayo. Okay guys, thank you.